So yun mga ka-junk shop, araw ng Martes, madalang ang dating.
Pwede na!
Kaya magpapabaklas muna tayo, tsaka linis-linis ulit. Yan mga ka-junk shop. So yun, ganito magbaklas oh, para makuha yung tanso mga ka-junk shop. Oh. Pinupukpok ng martilyo.
Damn!
Konting ingat lang, gigil na gigil ka. Yan, kinukuha yung tanso. Yan o. So, ito yung ibang nakuha ng tanso. Yan. So, kung kahapon, maulan na panahon. Ngayon naman, sobrang init. Ayan mga ka-junk shop. Huwag niyo sanang kalimutang i-follow ako sa aking Facebook page.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
So ayun mga ka-junk shop. Inamaso niya na. Ano, ayaw? Ay, biyak ka na eh. So ayun mga ka-junk shop, oh, tanso na yan. Makukuha na yung tanso dyan. Ayan. Sayang din kasi yan kung isasama mo sa bakal.
So, ayun. Ayan si paring Bornok natin. Nakapanchicks, oh, chicks. So, si paring Tino. Yan, makukuha na yung tanso na yan.
Hoy! Mga bunganga nyo!
Dahil natin yan sa gitna eh. Mahusay ito eh. Ayan, oh. So hanggang dito na lang mga ka-junk shop. Hanggang sa muli. Paalam!